Nagsisimula ang pelikula kay John McClane na nasa biyahe patungong Los Angeles. Halatang kinakabahan siya, kaya't napansin ito ng isang kapwa pasahero at nag-alok ng simpleng payo para labanan ang jet lag: igulong ang mga paa sa carpet na parang kamay na nakasuntok pagkatapos lumapag ng eroplano. Pagkatapos lumapag ng eroplano, kinuha ni John ang kanyang bagahe at napansin ng isang tsuper na may hawak na karatulang may nakasulat na J.M. McClane. Ang driver, si Argyle, ay binata at madaldal, at siya ang nagmaneho kay John papunta sa Nakami Plaza. Habang nasa biyahe, ikinwento ni John kay Argyle na isa siyang pulis sa New York City, habang ang asawa niyang si Holly Gennaro ay lumipat sa California para sa isang malaking oportunidad sa trabaho. Malinaw na pareho silang umaasang susunod ang isa't isa, ngunit pareho silang hindi nagbago ng isip. Samantala, sa Nakami Plaza, kasalukuyang kasagsagan ng Christmas party ng kumpanya sa ika-30 palapag. Ipinagmamalaki ni Joe Takagi, ang executive ng kumpanya, na ang araw na iyon ang isa sa pinakamatagumpay sa kasaysayan nila. Habang naglalakad si Holly sa paligid, inaasikaso niya ang ilang papeles. Nakita siya ng kanyang katrabaho na si Harry Ellis na sinubukang mang-akit, ngunit tinanggihan siya ni Holly. Pagbalik sa kanyang opisina, sinabi ni Holly sa kanyang buntis na sekretaryang si Jenny na makisaya na sa party bago niya magalang na pinaalis si Harry. Nang mag-isa na siya, tumawag siya sa bahay para kamustahin ang anak nilang si Lucy at ang yaya nilang si Paulina, iniisip kung nakasakay ba si John sa eroplano. Pagkatapos ng tawag, tinitigan niya ang litrato ng kanilang pamilya at marahang itinagilid ito ng patihaya. Pagdating ng limo ni John sa harap ng Nakami Plaza, sinabi ni Argyle, ang masiglang driver, na maghihintay siya sa garahe kung sakaling kailanganin pa siya ni John mamaya o kung may iba itong plano. Sa loob, binati ni John ang gwardya at gumamit ng computer upang hanapin ang opisina ni Holly. Napansin niyang muli nang ginamit ni Holly ang kanyang apelyido na Gennaro. Dahil dito, sumakay siya sa elevator papunta sa ika-30 palapag kung saan mainit ang kasiyahan ng Christmas party. Habang naglalakad sa gitna ng mga bisita, nakilala ni John si Joe Takagi, na mainit siyang sinalubong at dinala sa opisina ni Holly. Doon, nakaupo si Harry Ellis sa mesa ni Holly at tila masyadong kampante. Ipinakilala ni Harry ang sarili niya, ngunit pabirong sinabi ni John na may naiwan pa itong mantsa. Ilang sandali pa, dumating si Holly, at nagkaroon ng tila alanganin na tagpo sa pagitan nila. Ipinagmamalaki ni Harry kay John na kakapirma lang ni Holly ng pinakamalaking deal ng kumpanya at binigyan pa siya ng Rolex bilang regalo.
Habang nararamdaman ang tensyon, lumabas sina Joe at Harry, iniiwan sina John at Holly na mag-isa. Habang naglilinis, sandaling nagbalik tanaw ang dalawa sa kung gaano nila namimiss ang isa't isa, ngunit agad itong nauwi sa pagtatalo tungkol sa desisyon ni Holly na lumipat sa California. Bago pa uminit ang sitwasyon, dumating si Jenny at iniistorbo sila, hinihiling kay Holly na bumalik sa party. Samantala, sa labas ng gusali, huminto ang isang Mercedes na sinundan ng isang Pacific Delivery truck na dumiretso sa garahe. Sa loob, lumapit sina Carl at Theo sa mesa ng gwardya sa lobby. Nang walang babala, binaril ni Carl ang gwardya sa noo. Tumalon si Theo sa mesa at mabilis na hinahak ang mga sistema ng gusali, pinapatay ang lahat ng elevator maliban sa isa at nilock ang garahe pati na ang mga pangunahing labasan. Pagkatapos, kumilos si Carl upang patayin ang pangalawang gwardya gamit ang flash grenade at tahimik na baril. Sa garahe, bumukas ang likuran ng delivery truck, na nagbunyag kay Hans Gruber at ng kanyang mabigat na armadong grupo. Agad nagsimulang isara ni Hans ang mga pangunahing pinto, habang si Eddie naman ay nagsuot ng uniforme ng gwardya at pumwesto sa mesa ng seguridad. Samantala, natagpuan ni Tony Vesey ang mga kahon ng koneksyon ng telepono at nagsimulang makialam sa sistema. Pagkatapos niyang matapos, dumating si Carl dala ang isang chainsaw at pinuputol ang lahat ng linya ng telepono, tuluyang inalis ang anumang paraan ng pakikipag-ugnayan sa labas. Ang gusali ay ganap ng nasa kontrol ng mga terorista. Samantala, nakayapak si John McClane habang pinipisil-pisil ang kanyang mga daliri sa paa, at nagulat siya na epektibo ito laban sa jetlag. Kinuha niya ang telepono para tawagan si Argyle ngunit naputol ang linya dahil sa ginawa ni Carl. Sa Christmas party, dumating si Hans Gruber at ilan sa kanyang mga tauhan gamit ang elevator at nagpaputok sa kisame, dahilan upang magulat ang lahat. Narinig ni John ang mga putok at mabilis na lumabas ng opisina, nagtungo sa hagdanan dala ang kanyang baril bilang pulis. Halos pumasok na siya sa ika-35 palapag, ngunit napansin niyang may mga tauhan na nagtutulak ng kagamitan sa pasilyo. Sa halip, umakyat siya sa ika-32 palapag na nasa ilalim pa ng konstruksyon kung saan siya sandaling tumigil upang mag-isip kung paano makapagsasabi ng tulong sa mga autoridad. Sa pasukan, kinausap ni Hans ang mga empleyado ng Nakatomi Corporation, sinasabing naroon siya upang turuan ang kumpanya ng aral tungkol sa tunay na gamit ng kapangyarihan, dahil sa kasaysayan nito ng kasakiman. Tinawag niya si Joe Takagi, ngunit tahimik na sinabihan ni Holly si Joe na huwag lumapit. Gayunman, lumapit pa rin si Joe matapos ibigay ni Hans ang mga personal na detalye tungkol sa kanyang buhay, ipinapakita na wala nang saysay ang magtago.
Binigyan siya ni Hans ng bati, at sabay silang sumakay sa elevator papunta sa ika-34 na palapag. Sa silid ng pagpupulong, hiningi ni Theo ang daily key code at ang encryption number ng CEO. Kalma lang na sinabi ni Takagi na wala siya nito, at kahit meron man siya, hindi makakakuha ng kahit anong makakasira sa kumpanya ang mga terorista. Itinuwid siya ni Hans, ang tunay nilang pakay ay ang 640 milyong dolyar na halaga ng bearer bonds na nakaimbak sa vault ng kumpanya. Si John, na nagtatago malapit, ay narinig ang tensyonado na pag-uusap. Nagbilang si Hans hanggang 3 habang hinihingi ang mga code ngunit tumanggi si Takagi. Walang alinlangan, binaril siya ni Hans sa ulo. Pagkatapos, inutusan niya si Tony na alisin ang bangkay at sinabihan si Theo na simulan ang pag-hack sa vault. Habang palihim na lumalayo si John, aksidente siyang nakalikha ng ingay, ngunit binalewala iyon ng mga terorista at nagpatuloy sa pagtutok sa vault. Samantala, sa garahe, nakaupo si Argyle sa limo, malakas ang tugtugin at nakikipagkwentuhan sa isang babae sa telepono. Sina Heinrich uli, at Marco naman ay abala sa isang silid na puno ng mga makinang pang-init at panglamig ng gusali, at nagkakabit ng mga bagay na mukhang mga pampasabog. Habang naglalakad, ipinaliwanag ni Theo kay Hans ang 7 antas ng seguridad ng vault. Tiniyak niya na magagawa niyang basagin ang unang 6, ngunit binalaan si Hans na ang ikapito, isang makapangyarihang electromagnetic lock, ay hindi kayang lampasan sa loob lamang ng gusali. Kalma lang na sinabi ni Hans na may plano siya. Sa ika-32 palapag, nainis si John sa sarili, pakiramdam niya ay wala nang magawa, hanggang sa maisip niya ang isang ideya, na paandarin ang fire alarm. Hinihila niya ito, umaasang makatawag ng tulong mula sa labas. Agad na ipinagbigay alam ni Eddie kay Hans ang alarma, kaya't inutusan siya nitong tawagan ang 911, kanselahin ang alarma, at patayin ang sistema. Natuwa muna si John nang makita ang mga truck ng bumbero na papalapit, ngunit galit siyang napasigaw nang patayin ng mga ito ang sirena at umalis, nalinlang ng mga terorista. Ilang sandali pa, dumating si Tony sa palapag upang hanapin kung sino ang nag-activate ng alarma at nagsimulang maghanap ng salarin. Habang nagtatago si John sa mga construction materials, nagkasagupa silang dalawa sa isang marahas na labanan. Nagbagsakan sila sa mga dingding at kahoy, at tuluyang nagpagulong-gulong pababa sa hagdanan. Natapos ang laban nang mamatay si Tony dahil sa pagkahulog. Sa vault, matagumpay na nalampasan ni Theo ang unang layer ng seguridad at nagsimulang mag-drill pa ng mas malalim sa sistema upang ipagpatuloy ang pagnanakaw. Samantala, sa itaas, kinuha ni John ang radyo, lighter, at Heckler at Koch MP5 machine gun ni Tony. Pagkatapos, ikinakabit niya ang katawan ni Tony sa isang upuan sa loob ng elevator at ipinadala ito pababa sa Christmas party. Pagbukas ng pinto ng elevator, nagulat at natakot ang mga bihag nang makita ang bangkay ni Tony, ngayon ay may suot na sweatshirt na may nakasulat na, "Now I have a machine gun ho ho ho."
Galit na galit si Hans ngunit pinanatili niya ang kanyang composure, kahit halatang nabahala siya sa mensahe. Samantala, si John ay nakasakay sa itaas ng elevator, palihim na nakikinig sa mga terorista habang nagsusulat ng mga tala sa kanyang braso. Nang masigurong ligtas na, sumakay siya ng elevator paakyat, palihim na pumunta sa bubong, at nagsimulang magplano ng susunod niyang galaw. Samantala, sinabi ni Hans kay Carl na patay na si Tony, na labis niyang ikinagalit. Humingi ng hustisya si Carl, ngunit sinabi ni Hans na makukuha rin niya ang kanyang pagkakataon kapag natapos na nina Heinrich at Feo ang kanilang mga gawain. Sa bubong, ginamit ni McClane ang CB radio at nag-broadcast sa frequency 9, sinusubukang humingi ng tulong. Inakala ng 911 operator na biro lamang ito, kaya't hindi siya pinansin. Naiinis, sumigaw si John na magpadala ng tulong, ngunit bago pa siya makapagsalita ng higit pa, pinaulanan na siya ng bala nina Carl at ng kanyang mga tauhan, kaya napilitan siyang magtago. Nang sa wakas ay mataranta ang operator, nagpadala ito ng isang pulis para mag-imbestiga. Ang tawag ay napunta kay Al Paul, na kasalukuyang bumibili ng mga Twinkies para sa kanyang buntis na asawa. Balik sa bubong, umiwas si John sa putukan at nagtago sa isang saradong silid kung saan may malaking bentilador. Ipinang-ipit niya rito ang kanyang baril upang mapigilan ang ikot at gumapang papasok, halos hindi matamaan ng mga kalaban. Habang bumabalik siya sa ika-35 palapag at patuloy na hinahabol, napilitan siyang lumusong sa ventilation shaft papunta sa ika-34 na palapag. Ginamit niya ang strap ng kanyang machine gun bilang tali, ngunit biglang dumulas ito, dahilan upang siya ay mahulog ng ilang palapag. Sa huling sandali, nakahawak siya sa isang gilid at gumapang papasok sa isang makipot na air vent. Gamit lamang ang kanyang lighter bilang ilaw, dahan-dahan siyang gumapang sa masikip na lagusan. Napansin ni Carl ang kislap ng apoy at sinundan siya, determinado siyang mahanap. Nagpaputok si Carl sa mga duct at pinisil-pisil ito upang maramdaman ang bigat ni John. Bago pa niya ito matagpuan, tinawag siya palayo, na nagbigay ng pagkakataon kay John para makatakas. Paglabas ni John mula sa shaft, nakita niyang dumarating si Officer Al Powell sa Nakatomi Plaza. Kinausap ni Al si Eddie, na nagkunwaring security guard, at nalinlang itong paniwalaang normal ang lahat. Dahil sa labis na pagkaapurahan, sinubukan ni John na basagin ang bintana gamit ang isang upuan upang makuha ang pansin ni Al, ngunit nabigo siya. Mula sa bubong, napansin siya ni Hans at inutusan sina Marco at Heinrich na pigilan siya. Nagkunwaring susuko si Marco, ngunit nang sumugod si Heinrich, binaril siya ni John at napatay. Gumanti si Marco, ipinailalim si John sa isang mesa at pinaputukan ito mula sa itaas. Gumapang si John papunta sa dulo ng mesa, mabilis na nag-reload, at nagpaputok pa itaas na tumama kay Marco. Habang papalayo na si Al, kinuha ni John ang bangkay ni Marco at inihulog ito sa kotse ni Al, nabasag ang windshield, at sa wakas ay naalerto siya sa panganib.
Pinaputukan ng mga terorista ang sasakyan ni Al kaya't umatras ito ng buong bilis at bumangga sa isang pader. Nakaligtas siya sa aksidente at agad na tumawag ng backup. Samantala, sa isang news equipment room, narinig ng mamamahayag na si Richard Thornburg ang tawag ng pulis para sa tulong sa pamamagitan ng kanyang scanner. Nakakita ng pagkakataon para sa isang malaking balita, nakipag-away siya sa isang news producer at iniinsulto ang isang news anchor bago pa man mag-live. Sa kabila ng kaguluhan, binigyan siya ng news van at ipinadala upang imbestigahan ang sitwasyon sa Nakatomi Plaza. Habang nagsisimulang dumating ang mga pulis sa gusali, tinutukso ni John McClane si Hans Gruber sa radyo. Sinubukang baliwalain ni Hans, tinutuya si John dahil sa sobrang panonood niya ng mga cowboy shows, pero tinanggap ni John ito bilang isang papuri. Nagtipon muli si Hans, kumukuha ng updates mula sa kanyang team. Malakas ang progreso ni Theo sa pagbubukas ng vault, pero may masamang balita, kinuha ni John ang bag ni Heinrich na may lamang detonators. Mabilis na iniutos ni Hans kay Fritz na kunin ito. Samantala, nag-radio si Al Powell kay John at ipinaliwanag ni McClane ang sitwasyon. Naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating si Deputy Police Chief Dwayne T. Robinson, na agad pinapahiya si Al at inangkin ang command kahit walang alam sa panganib sa loob. Sa loob ng Nakatomi Plaza, nag-set up si Hans ng command post sa opisina ni Holly. Sinamantala ni Holly ang pagkakataon para humingi ng dalawang simpleng bagay, isang sofa para sa buntis na si Jenny at pahintulot para sa mga hostages na gumamit ng banyo. Ang mas mahalaga, ginamit niya ang kanyang maiden name na Gennaro para hindi siya maikonekta kay John. Sa garahe, napansin na ni Argyle na nakaparada sa limo ang kaguluhang nagaganap nang makita niya ang balita sa TV. Sinubukan niyang umalis sa garahe pero agad niyang napagtanto na siya ay nakulong. Binuksan niya ang CB radio at nagsimulang makinig sa pag-uusap nina John at Al. Sa labas, nag-set up ng spotlights ang pulis at naghanda ng SWAT team para pasukin ang gusali. Pinamumunuan nina Rivers at Rodriguez kasama ang dalawang iba pang opisyal, tinungo nila ang pangunahing pasukan. Pinayuhan ni Al si John na manatili sa kanyang lugar pero mas alam ni John, nakita na niya ang mabigat na firepower ng mga terorista. Tulad ng inaasahan, habang sinusubukang pasukin ng SWAT team ang gusali, pinaputukan sila nina Uli at Eddie, na nagpahinto sa kanila. Pinataas ng pulis ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapadala ng Armor RV upang sirain ang mga pinto sa harap at iligtas ang SWAT team. Pero handa si Hans, iniutos niya kina James at Alexander na wasakin ang RV gamit ang rocket launcher. Tumama ang unang putok, at bago makabawi ang mga pulis, sinabi ni Hans sa kanila na muling magpaputok. Iyon na ang huling putok para kay John. Galit na galit, kumuha siya ng C4, inihanda ito, at itinapon pababa sa shaft ng elevator upang patayin sina James at Alexander.
It's him.
Ang nakatingin na mga pulis at ang mamamahayag na si Richard Thornburg ay nabigla habang sumabog ang ikalawang palapag ng Nakatomi Plaza. Kinuha ni Deputy Chief Robinson ang radyo mula kay Al, ngunit mabilis na iniinsulto siya ni John McClane, sinabi na makikipag-usap lamang siya kay Al. Sa loob, naging hindi matiis si Harry Ellis matapos magkaroon ng kaunting oras kasama ang kanyang mabuting kaibigang si Mr. Cooch. Nagpasya siyang makialam, iniisip na makakaya niyang lutasin ang problema. Nilapitan niya si Hans Gruber, sinasabi na magagawa niyang kumbinsihin si John na makipagtulungan. Walang pag-aalinlangan, ibinigay ni Harry kay Hans ang pangalan at trabaho ni John, at ginamit ang radyo ni Hans upang tawagan siya. Samantala, nagpadala si Thornburg ng isang katulong upang maghanap ng impormasyon tungkol kay John McClane, nararamdaman na may mas malalim na kwento. Sa radyo, nagkunwari si Harry bilang malapit na kaibigan ni John, hinihikayat siyang isuko ang mga detonator. Ngunit hindi alam ni Harry na balak siyang patayin ni Hans kung tatanggi si John. Sinubukan ni John na kumbinsihin si Hans na huwag patayin si Harry, ngunit patuloy na ginampanan ni Harry ang kanyang papel. Tumanggi si John na sumuko, alam niyang hindi mapagkakatiwalaan si Hans. Walang pag-aalinlangan, binaril ni Hans si Harry sa ulo, agad siyang napatay. Nagulat ang mga bihag, at nanood ang mga pulis sa labas sa tahimik na pagkabigla. Sinisi ni Robinson si John sa pagkamatay ni Harry at inutusan si Al na umuwi, ngunit tumanggi si Al, determinado na tapusin ito. Sumagot si John sa radyo, binigyan si Robinson ng matinding pagsalungat. Kinontak ni Hans ang mga pulis ng direkta, binanggit ang mga pangalan ng kapwa Freedom Fighters na gusto niyang palayain mula sa mga bilangguan sa buong mundo. Humiling din siya ng helikopter upang dalhin siya at ang mga bihag sa paliparan. Ngunit hindi maloloko sina John at Al, alam nilang may ibang plano si Hans. Biglang dumating sina Special Agent Johnson at Agent Johnson mula sa FBI, at kinuha ang command mula kay Robinson. Pumunta si Hans sa mechanical room upang inspeksyonin ang mga pampasabog, ngunit hindi inaasahan, nakatagpo niya si John doon. Mabilis na nagkunwari si Hans bilang isang nakatakas na bihag. Nagtiwala si John sa kanyang palabas at iniabot ang isang baril sa kanya sa ika-33 palapag. Mabilis na itinutok ni Hans ang baril kay John, ngunit nang nagpaputok siya, walang nangyari, hindi pala ito nilagyan ng bala. Sinubukan ni John na pilitin si Hans na ibunyag ang kanyang plano, ngunit bago pa siya makapagsalita, bumukas ang pintuan ng elevator, at nagkaroon ng bakbakan kung saan napatay ni John si Fritz at tumakbo palayo.
Ginamit niya ang paligid at pinatay si Franco, ngunit mabilis siyang naubusan ng bala. Alam ni Hans na nakapaalang si John. Inutusan niya si Carl na barilin ang mga salamin sa paligid ng opisina. Na-trap si John. Nagkabasag-basag ang salamin nang itapon ni Carl ang isang flash grenade, ngunit nang lumipas ang usok, nawala si John. Gayunpaman, sa kanyang pagtakas, napilitang iwan niya ang bag ng mga detonator. Kinuha ni Hans ang mga detonator at iniabot ito kay Uli. Sa Christmas party, ibinuhos ni Carl ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagbagsak ng mga dekorasyon, habang tahimik na nagdiwang si Holly. Si John, na ngayon ay dumudugo ang paa, ay dahan-dahan na pumunta sa banyo upang linisin at gamutin ang kanyang mga sugat. Sa radyo, sinusubukan ni Al na aliwin si John, ramdam ang hirap na dinaranas nito. Samantala, iniulat ni Theo kay Hans na nalampasan na niya ang unang 6 na security layer ng vault. Ang natitira na lang ay ang electromagnetic lock. Kasabay nito, bumalik ang assistant ni Thornburg na may bagong impormasyon, natagpuan niya ang mga record ni John McClane at ang kanyang address sa LA, na nagbibigay kay Thornburg ng dagdag na balita para sa kanyang report. Sa Nakatomi Plaza, napagtanto ni Hans at Theo na ang susunod na gagawin ng FBI ay patayin ang kuryente sa gusali. Ngumiti si Theo, alam na ang electromagnetic lock ay automatikong magdi-disengage kapag naputol ang kuryente. Sa labas, iniutos ni Special Agent Johnson sa isang worker ng power company na patayin ang kuryente sa loob ng 10 blok. Habang nalulunod sa dilim ang lungsod, nagdiwang ang mga ahente ng FBI, tiwala na papalapit na sila sa target. Nag-aalala si Robinson kung ano ang reaksyon ng mayor sa blackout, habang si Al ay nagrereklamo sa predictable na taktika ng FBI. Sa loob, nagdiwang sina Hans at Theo nang bumukas ang pinto ng vault, na naglalantad ng $640 milyong sa bearer bonds. Nagradyo si John kay Al, hinihiling na sabihan ang kanyang asawa kung may mangyari sa kanya, ngunit tumanggi si Al at hinihikayat si John na magpatuloy. Samantala, dumating si Thornburg sa bahay ni Holly, pinilit pumasok at nagbanta kay Paulina upang payagan siyang magtanong sa anak ni John. Sa Nakatomi Plaza, dahan-dahan na pumunta si John sa machinery room at natuklasan ang malaking halaga ng C4 na nakalatag para pasabugin ang bubong. Nagradyo siya kay Al upang magbigay babala. Inambush siya ni Carl, kinuha ang kanyang radyo at baril, ngunit bago siya tapusin ni Carl, nakatama si John ng suntok at naglaban sila sa isang brutal na palakasan, parehong alam na naging personal na ito. Sa ibang lugar, nanonood si Hans sa isang maliit na TV at nakita ang mga anak ni John sa broadcast ni Thornburg. Napagtanto ang koneksyon ni Holly kay John, kinuha niya ang nakatalikod na family photo mula sa opisina nito at nagmadaling pumunta sa kanya. Nagpaputok siya ng baril sa hangin at inutusan ang mga bihag na pumunta sa bubong, kasama si Holly patungo sa vault. Sa daan, tinawag siya ni Holly, na napagtanto na isa lang siyang karaniwang magnanakaw.
Samantala, nagpatuloy ang mabangis na laban nina John at Carl. Nakuha ni Carl ang kalamangan, nakakatama ng malakas na suntok, ngunit nakabawi si John at nagawa niyang masaktan si Carl. Kinuha ni Carl ang baril at pinaputok, tumama sa balikat ni John habang tumatalon ito sa isang pintuan. Sumugod si Carl, ngunit sinamantala ni John ang pagkakataon at tinanggal ang baril mula sa kamay niya. Lalo pang tumindi ang labanan, nagkakawitin at nagbabanggaan sila sa hagdanan. Sa huli, nailagay ni John ang kadena sa leeg ni Carl at inihampas siya sa pader na ikinamatay nito. Dalawang army helicopter ang papalapit sa Nakatomi Plaza, kasama sina Special Agent Johnson at Agent Johnson. Habang nasa himpapawid, tahimik nilang pinag-uusapan ang plano nilang ambushin ang mga terorista, at sinasabi na ayos lang sa kanila ang 25% na bilang ng mga bihag na mawawala. Sa bubong, pinapatakbo ni Uli at Eddie ang mga bihag pataas. Dumating si John McClane sa tamang oras at pinaputukan si Uli habang hinahabol ang tumatakas na tao, desperado na makita si Holly. Sinabi ni Jenny kay John na kasama ni Hans si Holly. Napagtanto ni John na nakawire ang bubong para sumabog, kaya pinaputok niya ang machine gun ni Uli sa hangin upang bigyan ng babala ang helicopter na huwag lumapag. Mali ang pagkaintindi ng helicopter at binaril si John, kaya kinailangang kumapit ni John sa isang nakatagong gilid. Wala nang ibang opsyon, inilagay niya ang fire hose sa kanyang baywang. Samantala, ipinaalam ni Eddie kay Hans na bumalik na sa ika-30 palapag ang mga bihag, at sa takot, agad na pinindot ni Hans ang pampasabog. Habang tumatalon si John mula sa bubong, sumabog ang malaking bahagi ng rooftop, at natanggal pa ang fire hose mula sa pader, dahilan upang tumalon si John sa isang bintana at bumagsak sa loob. Biglang nahatak siya pabalik ng bigat ng hose, ngunit naalis niya ito sa oras. Bumagsak ang sirang helicopter sa gusali, na nagdulot ng sunod-sunod na pagsabog sa ika-30 palapag at mga nakapaligid na lugar. Sumigaw si Holly, at dali-daling tumakbo si John patungo sa vault, kung saan nagmamadali si Hans na tapusin ang paglolod ng $640 milyong sa bearer bonds. Napansin ni John ang isang mail cart na puno ng gamit sa opisina at kinuha ang makakaya niya, habang napagtanto na dalawa na lang ang bala niya. Samantala, napansin ni Argyle si Theo na naglolod ng ambulance mula sa likod ng delivery truck, bahagi ng plano ng mga terorista para makatakas. Sinamantala niya ang pagkakataon, inararo ang ambulance gamit ang kanyang limo at bumaba upang suntukin si Theo, na tuluyang nawalan ng malay at napigilan ang pagtakas. Habang nagmamadaling nagdadala ng stock ng bearer bond si Christoph sa hallway, pinatumba siya ni John McClane. Nahuli niya si Hans, Eddie, at Holly, habang pinipilit ni Hans na nakatutok ang baril sa ulo ni Holly at pinipilit si John na ibaba ang kanyang armas. Kinuha ni Eddie ang isa pang machine gun, ngunit sinabi ni Hans na huwag munang magpaputok. Sa halip, tinuligsa niya si John sa pagiging cowboy, at habang nakataas ang mga kamay ni John, ngumiti siya at tumawa.
Tumawa rin sina Hans at Eddie. Ngunit sa isang split second, kinuha ni John ang baril na nakadikit sa kanyang likod at pinatay si Eddie, tinamaan din si Hans sa balikat, kaya siya'y bumagsak pabalik. Bumagsak si Hans sa bintana ngunit nakahawak pa rin sa relo ni Holly, gusto pang mabuhay. Habang dahan-dahan na itinaas ni Hans ang baril kay Holly, inalis ni John ang relo, at nawala ng hawak si Hans, kaya bumagsak siya mula sa gusali. Ilang minuto ang lumipas, sa gitna ng debris at kaguluhan, sa wakas ay nakita ni John si Al ng harapan at nagyakapan ang dalawa. Nagmadaling dumating si Deputy Chief Robinson at pinagalitan si John sa pinsalang ginawa niya. Nang lumitaw si Carl mula sa mga guho, handang bumaril, nauna si Al at pinatay si Carl, iniligtas ang mag-asawa. Habang humuhupa ang alikabok, binangga ni Argyle ang kanyang limo sa gate ng garahe. Sa wakas, naglakad sina John at Holly papunta sa limo, ngunit hinarang sila ni Thornburg, kaya pinukpok siya ni Holly sa mukha bago umalis. Sumakay ang magkasintahan sa limo, at umalis si Argyle mula sa guho ng Nakatomi Plaza, na ang matayog na gusali ay patuloy na naglalagablab laban sa gabi. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula, mga idolo, salamat sa inyong panonood.